Diabetic ka ba or diabetes? So ito yung gamot para sa iyo. At hindi lang diabetes ang magagamot nito, kundi napakarami. So sundan nyo lang yung gagawin natin mga idol, mga kabatman, para matuto rin kayo na ang dahon na ito ay napakaraming benepisyo sa ating katawan na maibibigay. Kaya yun oh, umaga pa lang dapat makakuha na tayo ng dahon ng papaya yung wala pang araw, hindi pa nasumikat, para maganda ito pang gamot sa ating mga sakit. At alamin natin mga idol ang mga sakit na kaya niyang gamutin. At kung hindi niyo po mapanood ito ng full video, kung sa reels niyo po ito mapapanood ay hindi po mapo-full video mapapanood nyo. Kaya puntahan niyo ang profile picture ko po para ma full video ninyo. Pindutin niyo lang, hanapin niyo ang full video. At pakishare na rin ito mga idol at ipapakipalo na rin sa akin mga idol bilang regalo niyo na sa akin yung pagpalo mo at paki-hit ng bell notification at yung pag-share nyo. So maraming salamat mga idol. Umpisa na tayo sa ating tutorial.
Hindi lang basta-basta inom lang ng inom ang gagawin nyo sa dahon ng papaya. May tamang proseso at tamang oras ito para makuha ang sustansya niya. Isang sekreto na dapat malaman ng mga tao. Ang sekreto ng papaya ay ganito. Kukuha ka ng dahon niya, yung pinakabata. Umagang-umaga, mga 4 a.m. to 5 a.m., dapat maunahan mo ang sikat ng araw. Kung itatanong nyo kung bakit, dahil ang enzymes na nagmumula sa dahon ng papaya ay nawawala ng bisa kapag ito ay nasikatan na ng araw. Kunin ang katas ng dahon ng papaya, huwag mo patagalin ng 5 minuto, dapat mainom mo na agad ito. 2 kutsara sa madaling araw, ito ang pinakamainam na gawin. 2 kutsara din sa tanghali, at 2 kutsara din bago matulog. Ito ang gawin sa taong na dengue. Sa loob ng 2 araw, giginhawa agad ang pakiramdam ng pasyente. Sa may liver at kidney problem, ang pag-inom sa madaling araw ng katas ng dahon ng papaya ang magandang lunas diyan. Magiging malinis din ang ating mga bituka. Nagagawa din itong panatilihing bata ang ating kutis. Pinapababa din ito ang blood sugar level. Sa may mga diabetes, try nyo ito 1 week lang. Then pa-check up ulit kayo at paki-comment dito ang naging resulta. Ito ay bilang hamon at patunay sa bisa ng dahon ng papaya. Kung may sakit sa balat, kahit anong sakit sa balat, pahiran nyo lang ng katas ng dahon ng papaya. Mapabuni man yan, hadhad, an-an, mawawala agad yan basta tama lang ang proseso na iyong gagawin. Salamat.
May bioactivities ito na lunas sa panghihina ng katawan, constipation, menstrual problem, halimbawa ay sobrang delayed ng dalaw, glandular tumor, ulcer, hypertension at dengue. May anti-cancer activities din ito. Sa kalalakihan, madalas ang pagkakaroon ng prostate cancer, lung cancer, colorectal cancer, liver cancer at stomach cancer. Paano makakaiwas? Uminom na ng 2 kutsara sa madaling araw at 2 kutsara sa gabi. Sa kababaihan, ang breast cancer, thyroid at cervical cancer naman ang madalas maging sakit. Ganun lang din ang gagawin. Malaking tulong din ang immunomodulatory effects nito, kaya nakakapigil sa pagkalat ng cancer cells. Makakaiwas ka pa sa mga chronic disease. Sa regular na pagkonsumo ng katas ng papaya ay parang mo na ding pinaliliguan araw-araw ang iyong kidney at liver. Araw-araw siyang nalilinisan. Ang katas ng dahon ng papaya ay may 7 flavonoids. Take note, Pitong flavonoids. Ang flavonoids ay kargado ng punong-puno ng medical na gamot sa iba't ibang uri ng sakit, especially anti-cancer, anti-inflammatory at antiviral properties. Kaya
So ayan mga idol, pipigain na natin para makainom na tayo. So ano lang, tiisin nyo lang yung lasa mga idol, basta gamot iinumin natin. Mga idol, iinumin na natin siya. Ito. So yun, ganun lang mga idol. Napakadali lang.